Hey yo, what's up mga idol? Nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, Joel Belardo Vlog sa Kalam. Welcome to my vlog mga idol. Intro muna tayo mga idol. Guys, welcome to my vlog. Yan tayo mga guys. Pagasolina tayo mga guys. Sama natin si Bunso. Ano, Bunso? Welcome to my vlog. Biska tayo mga idol, Biska. Yan. Kita natin dito ang lower main gate. Ayan, ang gate. Nandun sa kabila. Yan. Tayo mga idol. Okay. Ikaw ay? Pultang. Ito ay pangalan sa imong gasolinahan. Soldomix. Soldomix. Ayan na.
Sir, vlog ka, sir.
Oh, pagas na kayo dito mga idol. Dito tayo sa Barangay Gabas, Baybay City, Leyte. one fifty ang gasolina mga idol, full tank. Ayan.
Team Gasumero.
Uli na tayo mga idol. Ayan. Lain na po din eh. Ayan. Yeah!
La la la. Copyright. Welcome to my vlog. Dito tayo mga idol sa Barangay Gabas, Baybay City, Leyte. Habal-habal. Bawit mga idol. Okay. Pindot tayo sa angkuhan. Kanang pindot ta kana. Kana. Okay mga idol, ang bundok ng Leyte. Natakpan ng mga kahoy. Ayan mga idol. Bundok. Ayan. Ayan mga idol. Dito tayo sa kabila mga idol. Takpan. Ito yung mga barbecuehan. Adam sa Kalam. Ayan, mga kainan dito mga idol. Sarado pa kasi wala pang pasok. Ito mga idol. Ah. Ganda na mga tanawin dito mga idol. Batya. Wala. seven eleven mga idol. Upahan, mga kuhan mga idol. Mga kainan. Ayan, ang iba open na mga idol. Ang iba sarado. Galing tayo sa gasolinahan sa Barangay Gabas, Baybay City, Leyte. Ito yung simbahan mga idol sa Barangay Punasugan. Ah, ayan, bundok mga idol. Ito yung Iska. Ayan, may naglalaro mga idol. E-bike. E-bike. Ayan. Ito tayo mga idol. Pilahan mga idol. Oh. Mga idol. Oh. Ayan, pilahan namin mga idol. Market. Ayan, market. B S U Market. Ito yung palayan ng Visca University. Ayan. Ganda ang tanawin mga idol. Oh. Basta walang ulan. Oh. Oh.
Dito ngayon tayo sa main road highway. Yung mga kasama mga idol. Yan, natulog, tulog. Uh, mga idol, University, Baybay City, Leyte. Yan. Bus, biyahe. Minor tayo mga idol. Minor. Yan mga idol, no? Kita nyo yung bundok mga idol. Kita nyo mga bundok mga idol, no? Oh. Takpan ng ulap mga idol. Sakit sa kamay mga idol. Ayan, mga idol. Ito yung tulay sa Barangay Pangasugan mga idol. Dalawa tong tulay dito. Calbigaa po ito mga idol. Calbigaa Bridge. Mga kahoy. Mga ah, laki ng truck. Sagingan mga idol. Sagingan. Baka. Ah, mga idol. Ito mga idol, oh. Dito tayo mga idol. Dito. Dito tayo. Ah, dito tayo mga idol. Ito yung tulay din mga idol sa Barangay Pangasugan mga idol. Ayan mga idol. Laki ng manok idol, oh. Okay. Oops, side. Okay, andito na tayo sa ating tahanan malaki. Mga idol, mga tanim ng mga barangay official mga idol. Hi, Nay! Welcome to my vlog. <laughs> Hala. Mga idol. Ito na tayo mga idol. Garden natin mga idol ay. Ang garden natin mga idol. Mga idol. Ay, idol. Rambutan mga idol. Rambutan. Okay mga idol. Dito na tayo sa ating tahanan mga idol. Buhangin mga idol. Buhangin. Aso mga idol. Kahoy natin mga idol.
Ito na tayo mga idol. Oh. Ilog natin mga idol. Papunta ron sa dagat. Okay. Ay, malambot pa mga idol. Hilaw pa mga idol. Hindi pa ganang hinog. Okay, bye-bye.